Ang sakit daw sa mata ng ginagawang konstruksyon sa bundok.
Inaasahan po natin na yung mga leader dapat ng ating bansa, yung mga namumuno sa bawat probinsya, bawat lugar, ay isa sa mga sumusunod sa ating batas na pinapatupad. Sila dapat ang magprotekta sa ating kalikasan dahil sila ang naatasan ng taong bayan para maging pulis sa mga kriminal at sa anumang mga lumalabag sa ating batas. Hindi literally na sila ay maging pulis, kundi sila dapat ang magbantay. Ah, dahil sila ang mataas ang kapangyarihan. Pero ano nga po ba yung nangyayari ngayon, mga kababayan natin? Kung makikita natin ang isang bundok sa bayan ng Balamban sa Cebu, naku po, pinatag. Ah, kaya nagkakaroon nga po ng mga matinding pagbaha, landslide dahil sa mga tarantadong politiko. Itong si uh, Gobernador Gwen Garcia, mga kababayan po natin, ay plano umanong ilipat <laughs> ang Kapitolyo ah, ng Cebu dito sa isang bundok na ito. Naku po, ah, di ba mga kababayan po natin, kakatapos nga lang po nagtrending ang nangyari sa Bohol kung saan ang Chocolate Hills ay sinira at pinatayuan ng The Captain's Peak Resort kung saan nilagyan pa ng mga swimming pool at iba't ibang cottage. Yan ay dahil sa kapabayaan din ng D E N R at P A M B at syempre lokal na mga opisyal ng Bohol. At ano naman ang nangyari sa Cebu, mga kababayan po natin? So tingnan nyo po, sinisira yung ating kalikasan, which ang sinusulong ni Pangulong Marcos ah, ay alagaan ang ating kalikasan, magtanim pa ng maraming puno para malabanan ang climate change. Pero anong ginagawa ni Gwen Garcia? Naku po, ang kanyang anak pa naman ay uh, nandyan sa Department of Tourism, di ba? Yung asawa ng kanyang anak nasa House of Representatives. Pero tingnan mo ang kanilang ginagawa. Kung magsalita, napakagaling. Pero ang kanilang ginagawa, di po, sinisira ang kalikasan. Kaya nga naman ang ating mga kababayan ay galit na galit na po dahil sa mga ginagawang politiko na kung hindi magnanakaw, naninira naman ng ating kalikasan.
Trending sa social media ang mga kuhang ito kung saan makikita ang pinatag at nakalbong bahagi ng bundok sa barangay Cambuhawe sa bayan ng Balamban sa probinsya ng Cebu. Makikita rin dito ang ginagawang kalsada sa pababang bahagi ng bundok. Sa lugar daw na yan itatayo ang bagong provincial capital ng Cebu.
Ang galing ano? At alam nyo ba, napakalayo pala itong area na ito sa pinakasentro ng syudad mismo ng Cebu.
Marami namang netizens ang napataas ang kilay. Masyado raw malayo yan sa Cebu City kung saan naroon ang kasalukuyang Kapitolyo. Sa isang ambush interview kanina sa Cebu
Yun ang sinasabi ko eh. Malayo ang lugar na ito para ipatayo ang Kapitolyo. Ang palusot niya para maiwasan umano ang traffic sa Cebu City at uh, para mabigyan umano ng uh, pagkakataon ang ilang parte ng Cebu na may angat naman kapag siyempre kapag pinatayo umano itong Kapitolyo, eh de Sisikat ang bayan kung saan pinatayo ang Kapitolyo. So kung traffic ang problema, edi traffic ang inyong pukusan at uh, gawa ng solusyon, hindi yung pagsira ng ating kalikasan. Tama po ba?
City. Sinabi ni Governor Gwen Garcia na magtatayo nga sila ng bagong provincial capital sa bayan ng Balamban.
Ang atong gipangita nga site will be in Balamban. Kana diha nga area, mao na ang atong gitan-aw nga nindot nga area.
Layon daw nitong madecongest o mabawasan ang bigat ng trapiko sa lungsod ng Cebu
Kalokohan na palusot, you know? Para bawasan ang traffic sa Cebu, sisira ng isang bundok. Di ba? Di ba naman tanga?
at para na rin daw mas mapaunlad pa ang ibang bahagi ng probinsya.
Tanan nga mga, I would say, progressive and in fact mga first world nga countries, ang ilang seat of government is outside of the capital kay
Alam niyo mga kababayan po natin, ang mga progresibong bansa ay konti ang kurakot at mga kawatan na uh, nakaupo sa ating gobyerno. Pero ano nangyayari sa ating bansa? Naku po mga kababayan po natin. Ah, kasi alam natin na kapag may proyekto, may ilalabas na pondo, may kickback ang mga matataas na opisyal ng ating gobyerno. Matagal na itong uh, lumalabas, matagal na itong lumalabas sa iba't ibang klaseng uh, iba't ibang klaseng investigation. Minsan sila pa ang contractor, sila yung nagpo-produce ng project, ah, sila yung magre-release ng pondo, sila pa yung contractor. So, posibleng ganito ang nangyayari din sa Balamban, mga kababayan po natin. Ah, tingnan niyo po ang ginagawa ni Gobernador Gwen Garcia, which is kawawa naman po ang mga lugar na nandyan kasi posibleng yan ang dahilan ng matinding landslide. Kung hindi man landslide, ay posibleng matinding baha po, mga kababayan po natin. Kawawa po yung mga kalikasan po natin na dapat inaalagaan, abay sinisira pa nitong mga gunggong na nakaupong politiko sa ating bansa.
Balamban at Cebu City.
ana ay bukid diha nga gitrabaho. Okay? As of now, dili pa na province of Cebu.
So tingnan niyo po mga kababayan po natin. Ngayon sinasabi niya na hindi pa umano ito confirm, although mayroon na ngang uh, commitment umano uh, para sa lugar na yan ay hindi pa umano uh, nasimulan, hindi pa umano planchado. Pero bakit nila ginagawa yan mga kababayan po natin? Tingnan niyo po. Sa gitna mismo ng uh, bundok, puro kabundukan, no? Talagang pinatag talaga yung pinakatuktok ng bundok. Siyempre, ang uh, ginawa ito ng uh, uh, gobernador ay hindi siyempre nagugustuhan ng ilang kababayan po natin. Dahil uh, sila dapat yung magpoprotekta. Di po ba yung nangyari nga dito sa Bohol kung saan ay uh, Talagang pinabayaan at kumikita nga yung mga ilang lokal na politiko dito at ang ilang nagbibigay ng permit dahil nakapag-stay sila ng libre sa lugar na yan, which is uh, halata naman na may mga kumikita na politiko uh, at ilang nakaupo nga sa ating uh, gobyerno na matataas ang kanilang katungkulan. At ang pangyayaring ito, syempre, hindi magugustuhan niya ng ating mga kababayan na agad nagtrending nga, ha? Ang sabi ng uh, ilan sa ating mga kababayan ay bakit ba kailangan umano ng bagong Kapitolyo? Eh mayroon namang maayos na provincial capitol building. O, tama. May bagong resort sa Cebu. Ah, ang mangmang talaga ng mga ibang Pilipino. Natural resources sinisira lang. Swerte nga natin, madaming binibigay na magagandang tanawin na tapos sisirain lang. Ah. Official na may sariling mundo. So alam naman natin na kapag may proyekto, may pera. Kaya posible ito nga ang kanilang uh, ginagawa. So hindi nagugustuhan ng ating mga kababayan at uh, nagbibigay sila ng kanilang uh, sariling uh, komento at opinion na bakit hindi na lang umano pabayaan ng tao ang kalikasan. Uh, kaya tuloy ang uh, pag-aalburuto ang kalikasan laban sa mga tao. Grabe naman yan, hindi na tama ang ginagawa ng mga tao. Grabe naman, masunod lang ang gusto kahit masira ang kalikasan. And the end, kayo din ang magsasuffer with nyo lang. Sige, sirain nyo ang kalikasan, balang araw maniningil yan. Mabuti sana kung kayo lang ang singilin, pero damay yung iba. Oh, di po ba mga kababayan po natin? At last na komento ng isang kababayan natin, either I invest- investigate, i-investigate ng Senate yan, knowing na may go signal ang uh, gobernador. So alam natin na malakas talaga ngayon ang kopit ni ang kopit, ang kapit nitong si Gobernador Gwen Garcia sa Administrasyong Marcos. Unang-una, eh, ang kanyang anak nandyan nga po sa Department of Tourism. So ito po ba ang proyektong ito ay makakahatak ng mas maraming turista? Ah, ang pagsira ng ating uh, kalikasan na mga kababayan po natin. Nakakalungkot lang na ang ilan sa ating mga politiko ay hindi na iniisip uh, ang posibleng mangyari sa susunod na mga henerasyon.
Trending sa social media ang mga
Basta't mga kickback, kumita lang sila ng uh, malaki, uh, talagang itutuloy nila ang kanilang ginagawang paninira sa ating kalikasan. Kayo po mga kababayan po natin, ano po inyong komento? Uh, bilang isang Pilipino, tayo po ay uh, sumusunod sa batas bilang ordinaryong Pilipino. Eh yung mga namumuno, yung mga politiko uh, sa ating lugar, sila naman ang sumisira at hindi sumusunod sa batas.